Mo.
Makasya pa rin sa... Ang laki.
Parang laki Odang. Sino pantay mo?
Sabi ko sa iyo, yan ang gusto mo. Sabi ko sa iyo malaki, yung, yung itim ang maliit.
Oo, ay bakit? Sige, sige, sige.
Okay?
Hindi bagay sa akin. Ayoko.
Hindi mo dinala yun?
Hindi.
Oo, wala ta. Wala. Sige na, suotin mo na. Walang iba tayong dala. Sakto lang. Luwag lang sa bayawang.
Mukha akong tanga pa nakagantay.
Hindi, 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 hindi. Huwag mo ihuros.
Ibang gusto ko.
Wala nang iba, bibi.
Wala man tayo. Sakto lang.
Hindi dapat tayo magpalit.
Hindi, hindi ito pwede lalo sa iyo. Sakto lang pag napaha, o paha ka. Oh, oo.
Tamo, tamo, papalit daw kayo.
Oh, oh, oh.
Ayoko nga nito.
Hindi ko, hindi ko pwede, hindi ito pwede sa iyo lalo.
Itim.
Oh, oh.
Ayun na. Oh, para tuloy na pa ako.
Hindi man.
Kaulog naman ako.
Itutupi yan.
Hindi, bibi.
Itutupi. Itutupi yan. Itutupi yan. Kaya mo to.
Ayoko nga nito eh. Baba ko nga naman.
Hmm.
Ayoko.
Mm-mm.
Kuya.
Hindi nagkakaintindihan. Hindi maganda lahat.
Sinabi ko sa iyo.
Hmm.
Buang.
Sabi ko sa iyo, maganda lapat nung isa kaysa dyan. Eh, yan ang pinipilit mo.
Shh, ba't ang pulo?
Ganda.
Ayos din. Ayos na ito.
Pangit.
Pwede na.
<laughs> Kachimpo? Ha?
Iba ang damit.
Baka maglabas yung aking cycling. <laughs>
Sa baba mo daw. Ikuan mo.
Hindi man. Hindi.
Tumalikod, lumayo ka nang makita ko kung nalabas. Hindi. Ba't ang damit? Mali, la, ano ito? Hindi ito, hindi ito pwede sa ng pangkilikili. Ano sa kuan mo? Ano?
Meron na yan.
three hundred miles.
Meron na, hindi pwede yun.
Pag mo, magusot mo itong damit ni kuya mo. Yung pulo pati yung tag-isan.
Laki ng tiyan. <laughs> Bale, di ba? Okay na yun.
Ano yan? Naka-dress sa mama?
Pangit?
Hindi.
Pangit, Ibi. Interest si mama.
Hindi man. Problema lang, ang dami sobrang makeup.
Mm-hmm. Dami bagang tipis na nga yan.
Two.
Inipisan ko na nga.
Ah.
Mm. Kaya parang cutex, ano?
Kanong...
Dapat may tsinelas?
Kanong...
Hmm?
Ha?
Ayos na yan. Pwede nga kung gusto mo, sapatos ay.
Alitis ka. <laughs> Magra-rubber shoes sinupa ako ay.
Pwede, hindi man kasi dito. Tingay.
Lagi naman ikaw si... Ay, Beralis!
Siya!
Ay, Ber, anak ko. Oh, sabuti lang. Dala ko ang lotion talaga, oh. Hindi, sus, ginoo.
Oh.
Na. Ilan na? Ano? Ay. Ayan, sabi mo. Asan ba yan?
Nga.
Ikuot mo nga. Ah.
Hmm. Paano magkano dito?
Hindi mo pala sa'yo kasi itong belt mo. Nagdala pa tayo.
Hindi, ano yung belt ko?
Handa daw.
Yung belt ko.
Itong ina.
Sakto lang yan.
Maya, maya.
Ito lang sa kanya eh.
Harap ka sa akin dito.
Butas.
Ay, hindi. Puta.
Sa huling butas, di kasya.
Sasabog.
Butasan mo na lang. Kunin mo yung ano.
Para ka naman may... Ito, tanggalin mo. Ay, buti na lang na ito yung sa akin.
Bakit naman yan? Yung sa akin na lang.
Paha?
Oo. Ayan o. Bakit ang pangit ko yung sektor niya.
Grabe ka man.
Yan. Yun na lang.
Cute.
<laughs> Okay lang yan.
Kasi nakababa ang buhok. Wala kasi dito salamin na malaki. Nasa C R, sa loob ng C R ang salamin. Hindi mo na itong paano kasi ito lalagay ko dito pa muna sa pawis. Ako'y pagpapawisan niya mamaya. Iwan ito. Nalabas. Di ba nalabas ako nalakad?
Hindi.
Talaga?
Yung mo lang maitim.
Talaga nalabas? Oh.
Hindi. Tupi mo ng konti.
Ha?
Isang tupi, para sigurado.
Lalabas talaga?
Hindi man.
Hindi, ano na? Tayo daw, bunso. Butonis pa isang butonis. Yung damit mo, isang butonis, butonis mo. Yan. Kala ko naman may laman.
Kanin, tapos
<laughs> Kanin daw, tsaka ulam ang laman.
ulam, pag nagutom ka doon.
Oh. Kanin tsaka ulam ang laman. Ano magaganto? O, paano? Oh.
Hoy, dalhin mo yung panabag mo. O sige, dito na lang.
Ikaw na lang papapada. Dali, bebe! Alis!
Sing with Tete. Sing with that puppet.
Ay, mas maganda nga yung gayon. Gayon.
Oy, yung susi natin sa hotel.
Nandito sa bag.
Ilagay mo ito dyan.
Mm. Spike ka daw.
Eh, bes, tumayo ka dyan, Ber.
Spike ka.
Para ano ba ganyan sapatos ko, ano?
<laughs> Okay.
Ay, ka, ka na, baby. Si Iber.
Ang
Sige, baby.
Baba?
Baba. Ah, siya na, okay na. Hindi isang elevator. Di nakasakay. Ay, pugay ka. May tayo sa hagdan. Hagdan tayo. Hmm. Kung kaya pa tayo ng hagdan, sus Ginoo. Hilo ako dito. <laughs> Hilo ako.
Uy, inay! Uy, tama!
<laughs> Hindi naman bunso. Ay. Kami sa P I C C.
Oh, doon tayo.
Tapos na sila. Ha? Karte na kami ng P I C C. Kala ko malayo pa. Grabe init.
Sige po, diretso lang po kayo. Upo eh. Gilid-gilid lang kayo dyan sa may sasakyan. Meron diyang malilim. Para di kayo masyadong mainitan.
Ay, mayroon pa pala. Sus, Ginoo. Wala tayong pamaypay pa muna. Gilid-gilid lang daw muna. Ay. Init, grabe.
Oh, init.
At tayo sa may puno. Doon sa may puno. Saan ka, Kuya Jik-Jik? Hintay na lang kami sa pagpasok sa loob.
Medyo hindi nakakapasok.
Kaya ang ano yan, may schedule yan. Hindi. Sus, Papa. Gorilla pa yun. Ito pala. Ito pala papasok.
Kuya nga.
Kailangan ko muna yung ticket.
Ha?
Kunin ko muna yung ticket.
Dami naman.
Kasi ang ticket.
Hahanapin pa yata ni Kuya
Oh, hawakan mo individual eh.
Mama!
Ngani.
Mga bag po, mga bag po. Isa-isa lang po, isa-isa lang po, isa-isa lang.
Sa loob ng ano. Hindi talaga mo kinuha. Kinuha yung gato mo?
Hindi, hawak mo.
Hindi pa. Individual daw, hawak daw individual.
O T K K. O thinking. O thinking.
Ako thinking kaya.
O talking.
Hmm,
Ay, pero minamali mo lagi.
Talking.